Sino raw itong kongresista ang nambukol sa mga estudyanteng nagtapos ng kanilang pag-aaral sa high school? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, noong nag-graduate ang mga estudyante sa senior high, pinangakuan sila ng mambabatas na makakatanggap ng tig two thousand pesos. Pero bago makuha ang cash, ipinahirapan daw muna ang mga estudyante sa pagkuha ng mga requirements tulad ng Certificate of Indigency at iba pa. Mantakin nyo yon. Noong makumpleto na ang requirements, saka pinapunta ang mga senior high sa eskwelahan para kubrahin ang reward ni congressman sa pagtatapos nila ng pag-aaral. Eh, laking gulat ng mga estudyante na hindi pala two K ang ibinigay kung hindi one K lang. Naku po! Kayo mga kateletabloid, ano masabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.